Hello guys, alright. Nakikita niyo sa video natin na yan, pinapakita ko yung building ng Fairfield Marriott, Osaka. This is located on Namba Motomachi 2. Yan. Andito ako sa opposite side ng Fairfield Marriott. Yan, kung makita niyo, mamaya tatawid tayo. Hindi ako nag-stay dyan, bali. Doon lang ako nag-stay sa likod. Kasi hanggang likod lang yung pambayad ko. Kasi madugo yung, ano nila dyan, 9 days. Abot ng 200,000 yen. Huwag na lang. Nako, hello. <laughs> Doon lang tayo sa likod. Sawa na tayo mag-stay sa mga 5 star. Okay lang mga 3 star, okay lang. Money wise. Ayan. Tapos dyan sa likod, nandyan tayo nag-stay. Tapos dito yan. Pasok ka lang dyan sa street. Tapos sa kaliwa merong Family Mart. Yan, dyan ako bumibili ng mga, pwedeng, pang snacks, beer, etc. Tapos andun yung accommodation ko. Yun, yung may ilaw na yun. Yung building na yun.